Napakasarap panoorin ng isang prime Kyrie Irving. Kapag sinabi mong crossovers at ball handling kasi, huwag ka nang maghanap pa ng iba. Si Uncle Drew na yan. Siya yung tipo ng manlalarong pinagmumukhang madali ang pagdadala ng bola at kahit na anong higpit ng depensa, eh mapaparaanan pa niya. Hindi siya ang pinaka-athletic na nakita nating gwardya pero kung makaupo sa ere, eh ibang klase talaga. Pero hindi lang yan ang kayang ihain ni Kyrie dahil sa 12 taon niya sa liga, marami na siyang pinaiyak na koponan down the clutch at pinahiyang depensa dahil sa insane footwork at dribbling niya. Sino ba naman ang makakalimot sa backbreaker na tres ni Irving sa Game 7 ng NBA Finals kontra Golden State? A game winner para kumpletuhin ang 1-3 comeback sa seryeng yon. Pero bago tayo makarating sa puntong ito, balik tayo taong 2011. Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Na-draft si Irving bilang ang first overall pick ng Cleveland Cavaliers. Biruin nyo, isang taon lang siyang nagkolehiyo pero siya pa rin ang pinakaunang pinili sa draft class na yon. Ganon kalakas ang ingay sa pangalan ni Irving noon pa man. At nagpatuloy ito sa unang taon niya sa NBA. Sa rookie year pa lang ni Kyrie, naging sakit na siya ng ulo ng depensa na kahit na mismo mga veteranong gwardya, eh napapadapa niya. Kaya he convincingly won the Rookie of the Year sa taong yon, norming 18.5 points, 5.4 assists, shooting 40% sa tres. Kaya sa pangalawang taon pa lang niya, hinirang na siyang isang all-star. At bukod rito, sa taon ding ito nag-umpisang bumasag ng NBA records ang batang si Irving. Sa laro nila kontra sa New York Knicks, kumamada siya ng 41 points, making him the youngest NBA player to score 40 points and above sa Madison Square Garden. Ang titulong si MJ ang nagmamay-ari dati. Sa sumunod na season naman, 2013, nairehistro ni Kyrie ang kanyang unang triple-double kontra sa Jazz, scoring 21 points, 12 assists, and 10 rebounds. For a 6'2 gwardyang hindi ganoon ka-athletic, that was impressive. And just 2 months after, umiscore siya ng career-high 44 points against the Bobcats. But despite these historic numbers, nanatiling struggling ang Cleveland Cavaliers noon, only finishing with a 33-49 record noong 13-14 NBA season. Kaya gumawa ng malaking pagbabago ang Cleveland sa lineup, bringing in LeBron James and Kevin Love sa team noong 2014 para buuin ang bagong Big Three ng Cavaliers. On paper, halimaw ang trio ng tatlong ito, pero sa mga unang games nila, hindi naman kagad sila nag-click. Sa pagtatapos nga ng taon na yon, 18-14 lang ang kartada ng Cleveland sa Eastern Conference. Not what you expect kung may tatlong superstar sa isang koponan. Pero pagpatak ng 2015, dito na nag-umpisang maging maliwanag ang kinabukasan ng Cavaliers. Sa tulong ni Irving at James, they went on a 12-game winning streak. Ang versatility ni LBJ ang nagbigay ng panibagong dimensyon sa sistema ng team. Kasi kung dati kay Kyrie nag-uumpisa ang play, sa trio na nabuong ito, naging unpredictable na ang opensa ng team. At dagdag pa ang efficiency ng isang Kevin Love.
Naging powerhouse ang Cleveland sa regular season na yon. At one point, umiscore pa nga ng 55 points si Kyrie against the Blazers. And imagine scoring 50 plus points playing alongside LeBron. Ganon siya kadominante. At bilang patunay na hindi yon chamba, March 12, 2015 naman, 57 points ang iniscore niya. Grabe. Kaya ang dating 18-14 naging 53-29 pagkatapos ng eliminations. Dinaanan lang din nila ang Eastern Conference postseason at nakatungtong sa NBA Finals sa tulong ni Kyrie against the Warriors. Pero sa seryeng ito, hindi natin nasaksihang makipagbakbakan si Irving dahil Game 1 pa lang, nagtamo na siya ng isang knee injury. At kahit na anong pilit niyang maglaro sa unang NBA Finals appearance niya, hindi siya pinayagan at pinanood niyang matalo ang Cleveland sa Golden State in 6 games. This was the best finish ng prangkisa in 5 decades pero hindi pa rin kontento ang Big 3 dahil kapos pa rin sila sa inaasam nilang titulo. Lalo na si Irving na hindi man lang nagawang ipaglaban ng Cavs hanggang sa dulo. Kaya come 2015 season, mas nagkaroon ng gigil si Kyrie. They ended the regular season as the top seed with 57-25 record. At pagdating ng postseason, wala ring nakapigil sa kanila. Winalis nila ang Pistons sa first round hanggang makarating sila sa NBA Finals. Again, kontra sa Warriors. Pero sa unang apat na laro ng serye yon, nahirapan si Irving at ang Cavs. Sa Game 1 pa nga lang natambakan agad sila ng 15 points with Irving shooting only 7 of 22 sa field. And against the young core ng Warriors, hindi uubra ang ganyang mga numero. Kaya nalugmok ang Cavs to a 1-3 series deficit. Sa mga panahong yon, maraming Warriors fan na ang nag-aabang sa back-to-back ring sana nila. Pero back against the wall, mas nanggigil si Kyrie at LeBron. Sa Game 5 ng serye yun, umiscore sila pareho ng 41 points each to force a Game 6. Sa sumunod na game, 23 at 41 naman ang ginawa nila to bring the series sa isang deciding Game 7. At pagdating ng winner-take-all game na ito, it was Kyrie Irving na naging savior ng Cavaliers. With 1 minute left, game tied at 89, eye to eye with Steph, ito ang ginawa ni Uncle Drew. 3-point game winner with 53 seconds left. Ang tres na umalingaw hanggang sa Gen Ad ng Chase Center. Cavs won the series and of course the championship. Sila Kyrie, Bron at Love ang nagwakas ng 52 years na pag-aantay ng Cleveland ng kampyonato sa NBA. Sa sumunod na season naman, nagpakitang gilas individually si Kyrie. Kaliwat kanang 40 plus points games ang ginawa niya at hindi na rin mabilang ang mga game winners na nairehistro niya. And with his first title sa nakaraang taon, naging mas magaan ang paglalaro ni Irving. Kung dati nakakasabay lang siya sa ball handling ng ibang veteranong gwardya, ngayon masasabi na natin siya ang top 1 in terms of handle sa liga. Kahit nga mismo kapwa niya ball handlers ay napapaikot niya. Kaya sasabihin ko ulit, napakasarap talagang panoorin ng isang prime Kyrie Irving. Pero sa taong ito, kahit nakatungtong ulit sila sa NBA Finals, nabawian sila ng Warriors 4 games to 1. Kaya ito na rin ang nagtulak para mag-request si Kyrie ng trade sa Cavaliers dahil sawa na siyang maging number 2 sa number 1 na si LeBron. Kaya pinadala siya papuntang Celtics and without LeBron to share the ball, nag-average siya ng 24, 5 and 4. However, missing the entire postseason dahil sa isang knee injury. It is safe to say na mas nagkaroon ng freedom si Irving dito sa Celtics. Siya ang leader ng prangkisang ito kaya nagagawa niya ang gusto niya. Dito nga rin niya nakuha ang pangalawang triple-double ng kanyang karera. Pero kung usapang best statistical season ni Kyrie, Hindi niya sa Celtics nakuha yan, kundi sa Brooklyn Nets noong 2020 NBA season. Nag-average lang naman kasi siya dito ng 27, 6 and 5 in 51% from the field, 40% from deep, and 92.2% from the stripes. Becoming only the fourth NBA player na makapag-average ng 25 points at mapabilang sa 50-40-90 club. Ang tatlong kalinya lang naman niya dyan, si Steph, KD at Larry Bird. But ito lang ang naging highlight ng stint niya sa Nets dahil only one season after, for the first time in his career, nawali sila sa first round ng postseason kontra Boston, 4 games to none. At dito na nag-umpisang magkanda leche-leche ang relasyon niya sa prangkisa. Kaya eventually nag-request siya ng trade at napunta siya sa Dallas Mavericks last season. Fresh start muli para sa efficient na si Kyrie. Pero kung good move yun para sa Mavs na meron ng Luka Doncic, ibang usapan yon at hindi tayo makakasiguro. Diba? Pero kung ano man ang sagot sa tanong na yan, ang sigurado ko lang ay sa kanyang prime, ang talento ni Kyrie Irving ang isa sa mga pinaka-nirespeto pero pinaka-kinatakutan sa NBA.